Saan tayo? Ito, oh. Yan, oh.
Tulog, tulog. Full tank kami guys. Oh. Meron kaming drinks. Meron kaming ano the baby. Dito kami sa food court. Yan siya guys. Oh. Tuwan-tuwa siya pag ginagala namin eh. Hindi siya nagigising eh. Kumusta? Awa ng Diyos. Kumusta ang school? Kumusta ang school? Pitis. Kumusta ang school, Pitis? Kumusta ang school, Pitis? Hindi ka pa na-bless. Hindi ka pa na-bless. <laughs> Kawa ng Diyos. Mag-aral mabuti. Pinalitan namin ng tae. May kasama akong flight attendant. Ayun o. Flight attendant yan. May kasama akong kulukoy. Ay. Muntik pa. Si ate, hindi man lang tumitingin siya yung nakakita eh.
Nakikita ka niya, kaya nga nag-place.
Pasok kayo, pasok. Pasok. Pasok, sis. Pasok mo si Army. Mira. Pasok. Amira. Uy. Mga sabi niyo mga kulutis.
Good.
Ano bang pending?
Yung halo-halo, tsaka yung... Sir, picture ko po kayo.